Ang pinakamagagandang kotse sa koleksyon ni Michael Jordan, isang pagsilip sa kanyang napakagandang garage. Si Michael Jordan, isang pangalan na kasing kahulugan ng kadakilaan sa mundo ng basketball, ay madalas na itinuturing na GOAT. Pero may isang panig kay Jordan na hindi alam ng marami, ito ay siya ay may hilig sa mga sasakyan. Bilang unang bilyonaryong atleta, si M J ay nagkaroon ng luho na magtayo ng isang napakagandang koleksyon ng mga sasakyan sa loob ng maraming taon. Napuno ng kanyang garahe ng mga kakaibang makina, mga high-performance na halimaw at mga bihirang hiyas. Maraming beses nang naiulat na ang malawak na koleksyon ng mga sasakyan ni Michael Jordan ay may higit sa ten nameplates. Pininfarina Battista Targamerica. Ang unang coach-built electric hypercar sa mundo. Inilunsad ilang buwan na ang nakakaraan sa Monterey Car Week, ikalawang Automobili Pininfarina ni Michael Jordan. Hindi pa nahahayag ang presyo, ngunit ito ay lampas sa three million dollars. Pinapanatili ng Targamerica ang nakamamanghang pagganap ng Battista na may one thousand nine hundred horsepower at one thousand seven hundred twenty-six pound-feet of torque na nagpapahintulot dito na mag-sprint mula zero to sixty miles per hour sa loob lamang ng one point eight seconds at umabot sa pinakamataas na bilis na two hundred seventeen miles per hour. Hennessey Venom F five Roadster. Ang Hennessey Venom F five Roadster ay isa pang speed demon sa koleksyon ni Jordan. Dinisenyo upang lumampas sa three hundred miles per hour. Ito ay minsang itinuturing na pinakamakapangyarihan at pinakamabilis na roadster sa mundo na may six point six litrong twin-turbo V eight na nagbibigay ng one thousand eight hundred seventeen horsepower at one thousand one hundred ninety-three pound-feet of torque. thirty unit lamang ng Venom F five Roadster ang ginawa. Bawat isa ay may halagang three point five million dollars. Isa ito sa pinakamamahal na sasakyan sa kanyang linya at ang eksklusibong kalidad nito ay tumutugma sa larger-than-life persona ni Jordan. Ferrari five fifty Maranello. Iniulat na idinagdag ni Jordan sa kanyang koleksyon noong huling bahagi ng dekada ninety. Ang Grand Tourer na ito ang pagbabalik ng Italian marque sa isang front-engine V twelve pagkatapos ng mga dekada ng mga mid-engine na disenyo, isa sa mga ninuno ng Ferrari twelve Cilindri. Ang four hundred eighty-five horsepower five point five litrong V twelve ng kotse ay ginawa itong isang seryosong kakumpetensya sa kanyang panahon, na may kakayahang umabot sa one hundred ninety-nine miles per hour.
Ang Ferrari five hundred fifty Maranello ni Jordan na nakita sa dokumentaryo ng E S P N noong twenty twenty na The Last Dance ay pinaniniwalaang isa sa kanyang mga paborito na nagbigay inspirasyon pa nga sa Air Jordan fourteen Ferrari na inilunsad noong twenty fourteen. Ang pares ay may suede na material sa signature Ferrari Red na may iconic na Jumpman logo sa gilid na nakapaloob sa isang dilaw na shield. Bugatti Veyron Sang Noir. Ang isang koleksyon ng mga kotse ng walang Bugatti ay tila hindi kumpleto, at ang pinili ni Jordan ay walang iba kundi ang ultra-rare na Bugatti Veyron Sang Noir. Bilang isa sa twelve unit lamang ang ginawa, ang Sang Noir ay isang tunay na collection na ipinakilala noong two thousand eight. Ang blacked out hypercar na ito ay pinapagana ng isang eight point zero litrong quad-turbo sixteen engine na nagbubunga ng isang nakakagulat na one thousand one horsepower na niranggo bilang isa sa mga pinakamabilis na modernong Bugattis. Ang bihira at mga ginawang detalye, tulad ng ginawang kamay na carbon fiber body, ay ginagawa itong isa sa mga pinakakahanga-hangang kotse sa collection ni Jordan. Ang presyo nito? Ang isang unit ay minsang naabot ang Amelia Concours noong twenty nineteen na naibenta ng one point five million dollars. Aston Martin D B nine Volante. Palaging may malambot na lugar si Jordan para sa mga Aston Martin convertibles at ang D B nine Volante sa kanyang koleksyon ay itinuturing na isang pag-upgrade sa isang mas lumang D B seven Volante. Kilala sa walang kapantay na disenyo nito, ang Grand Tourer na ito ay pinapagana ng isang five point nine litrong V twelve engine na nagbubunga ng four hundred fifty horsepower. Nakita na si Jordan kasama ang magandang convertible na ito sa ilang okasyon. Chevrolet Corvette C four Z R one fortieth Anniversary Edition. Sa pag-record ng Chevrolet bilang unang pakikipag-endorso ni M J noong nineteen eighty-four, ang Corvette ay may espesyal na lugar sa kanyang puso. Kasama sa kanyang koleksyon ang bihirang fortieth Anniversary Edition ng Chevrolet Corvette C four Z R one na may five point seven liter V eight engine na gumagawa ng four hundred five horsepower. Bukod sa pagiging isa sa mga kotse na nakita sa The Last Dance, ang ginagawang espesyal sa kotse na ito ay ang katayuan nito bilang isang koleksyon. four hundred forty-eight lamang na mga unit ng Z R one Anniversary Edition ang ginawa. Ito rin ay isang performance machine na may kakayahang umabot sa one hundred seventy-five miles per hour. Porsche nine eleven Turbo Cabriolet Slant Nose. Isa sa mga mas kakaibang Porsche sa garahe ni Jordan ay ang nine one one Turbo Cabriolet Slant Nose, isang iconic na version ng nine one one Turbo. Nakita si M J na nagmamaneho ng isa pagkatapos manalo ng kanilang ikatlong N B A Championship noong nineteen ninety-three. Ang disenyo ng Slant Nose, na inspiration ng mga sasakyan ng karera ng Porsche, ay nagpaiba nito mula sa karaniwang nine one one. Nagtatampok ito ng three point three litrong turbocharged flat six engine na may three hundred thirty horsepower. Mercedes McLaren S L R seven twenty-two Edition ay isa sa mga crown jewels ng koleksyon ni Jordan na pinagsasama ang German engineering with British racing heritage. At ang six forty-one horsepower supercharged V eight engine nito ay ginagawa itong isang tunay na performance machine. Ang S L R seven twenty-two ay nagbibigay pugay sa tagumpay ng Mercedes-Benz noong nineteen fifty-five na Mille Miglia, kung saan ang numero seven twenty-two ay kumakatawan sa numero ng simula ni Sir Stirling Moss sa makasaysayang endurance race. Ito ay pinag-uusapan na isa sa mga personal na paborito ni Jordan, hanggang sa ibenta niya ito noong twenty seventeen sa halagang six hundred twenty-five thousand dollars. Cadillac X L R V. Isa pang American performance sa koleksyon ni Jordan ay ang isa sa mga unang Cadillac X L R V noong two thousand six, isang luxury roadster na itinuturing na isa sa mga kakaibang V-Series na ginawa ng Cadillac. Sa ilalim ng hood ay isang four point four litrong supercharged North Star V eight engine na naghahatid ng four hundred forty-three horsepower. Ang nakaistilong convertible na ito, nag-aalok ito ng refined ride na may pinakamataas na kalidad ng mga amenities na angkop sa panlasa ni Jordan. Ferrari five hundred twelve T R. Rounding out Jordan's collection ay ang itim na Ferrari five hundred twelve T R, ang kahalili ng iconic na Testarossa at isa sa mga pinakamahusay na Ferrari na may natural na aspirated engines. Nakuha ni Jordan ang prancing horse na ito noong dekada ninety. Ang kanyang itim na five hundred twelve T R na may light gray interior R ay may four point nine litrong flat twelve engine na may four hundred twenty-eight horsepower na ginagawa itong isa sa mga pinakamagagandang Ferrari sa kanyang panahon. Kung gusto mo ng ganitong uri ng video ay mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para maging updated sa susunod na istoryang sports na tatalakayin. Thank you and God bless.